I've been thinking, and I really like the name Heather.
Kamusta mga kaibigan, welcome muli sa aking munting channel. Bago natin simulan, paki-like and share naman ng ating video, maraming salamat. Ilalagay ko na lang sa pin comment ang title ng ating video. Simulan na natin. Nagsimula ang pelikula sa dalawang magkaibigan na chicks na sina Sloane at Katie. Excited na nag-uusap ang dalawa dahil sa kanilang parating na out-of-town trip. Subalit magtatrabaho muna ang dalawa sa isang farm na tinatawag na organic farm para makaipon ng pera at makapag-shopping ang dalawa sa kanilang parating na out-of-town. Kinabukasan dumating ang pulis na tito ni Katie na si Jason upang sila ay sunduin. Nagtungo muna sila sa bahay ni Jason upang magpalipas ng isang gabi bago sila magpunta sa farm. Nang nasa kwarto na sila, sinabi ni Sloane na gumamit sila ng pekeng pangalan habang sila ay nasa lugar. Naisip ni Katie ang pangalan Ripley habang si Sloane naman ay ang pangalan Heather. Kinabukasan hinatid ni Jason ang dalawa sa istasyon ng bus upang doon maghintay ng masasakyan patungo sa farm. Bago umalis si Jason, sinabi niya sa dalawang dalaga na mag-isip ng sekretong salita para may magamit sila kung sakaling sila ay mapahamak. Ipinaliwanag ni Jason na kailangan nilang mag-send sa kanya ng sekretong salita sa bandang hulihan ng kanilang text. Ibig sabihin kailangan mag-send ni Katie ng iba't ibang code sa kanya kada araw na naka-alphabetical. Matapos nilang mag-usap na pagpasyahan ng magtito na ang code nila ngayon araw ay Apple. Nang makaalis si Jason, pumasok ang dalawa sa isang cafe upang maghintay sa parating na bus. Habang umo-order sila ng makakain, dumating ang dalawang lalaki at nakisama sila sa kanilang lamesa. Nagpakilala naman ang dalawang dalaga gamit ang kanilang naimbentong pangalan. Sinabi ng dalawang lalaki na sila ay magkapatid at nagpakilala ang mga ito sa pangalan Jed at Lucas. Inalok ni Jed ang dalawang chicks ng libreng sakay papunta sa kanilang trabaho. Noong una ay tumanggi si Katie sa nais ng binata, subalit pumayag din ito dahil sa pagpupumilit sa kanya ni Sloane. Sumakay ang dalawa sa sasakyan ng magkapatid. Habang nasa biyahe, nagulat ang dalawa nang sadyang nilagpasan ni Jed ang kanilang trabaho na dapat nilang hihintuan. Napahawak kamay na lang ang magkaibigan at dinala sila sa bahay ng magkapatid kung saan sinalubong naman sila ng ina ng dalawang lalaki. Pinapasok sila sa loob ng bahay at inaya sila sandali ng matanda na uminom ng kape bago daw sila magtungo sa kanilang trabaho. Samantala nakatanggap naman ng mensahe si Katie sa kanyang tito at ginamit niya ang kanilang sekretong code upang malaman nito na ayos lang ang lagay ng dalawa. Matapos noon ay masayang kumain at uminom ng kape ang dalawa, maya-maya ay nakaramdam sila ng pagkahilo. Nilagyan pala ng matanda ng gamot ang kanilang inumin. Sinubukan tumakas ng dalawa at mabilis na tumakbo sa labas, subalit dahil sa kanilang nainom ay nahuli ang mga ito at nawalan ng malay. Kinabukasan takot na takot ang magkaibigan nang magising sila na nasa container at nakagapos. Habang nasa gitna ng gubat at nagpapanik ang dalawa, bigla naman dumating ang manyak na si Jed. Sinabi ni Jed sa magkaibigan na simula ngayon ay dito na daw sila maniniraan at ibibigay daw nila ang kanilang mga pangangailangan tulad ng damit, pagkain at higahan.
Makalipas ang ilan sandali, dumating ang boss ng magkapatid na si Boris. Tinawag niya si Katie at ipinakita nito ang cellphone ng dalaga upang buksan para tignan kung may nakakaalam ba kung nasaan sila. Nalaman ng manyakol na si Boris na nagsisinungaling ang dalawa tungkol sa kanilang tunay na pangalan matapos niyang makita ang cellphone ng dalaga. Nabunyag din ang sekreto ng dalawa at pinilit nilang magsalita si Katie kung ano ang tamang code. Dahil doon ay sinabi ng dalaga ang secret code nila na Apple upang sabihin na ayos lang sila. Pagdating ng hapon habang naliligo ang magkaibigan, nanlaki ang mga mata ng manyakol na si Jed habang pinagmamasdan niya ang mga malalaking wet packs ng dalaga. Habang tinatakot ni Jed ang dalawa, biglang may dumating na pulis at agad na tumakbo sina Katie at Sloane sa pulis. Nagtago ang dalawa sa likod ng pulis, subalit nagulat sila nang makita na isa rin palang buwaya na pulis ang dumating at nais nitong makaiskor sa dalawang dalaga. Matapos makaiskor ng tiwaling pulis sa dalagang si Katie, agad itong pinuntahan ni Sloane upang pakalmayan ang kaibigan. Samantala sa bahay ni Jason, nag-aalala naman ito sa dalawang dalaga dahil sa huling mensahe na natanggap niya kay Katie na may laman na parehong code mula kahapon. Sinabi ni Jason na dapat daw ay alphabetical ito kada araw. Habang nakaupo ang magkaibigan, dumating ang magkapatid at may bago silang kasamang kliyente na si Mr. Yossi. Sinabi ni Mr. Yossi sa magkapatid na ang kursunada niya ay ang dalagang si Sloane kaya ipinasok nila ito sa container kasama ang manyakol na lalaki. Dahil may saltik sa ulo ang manyakol na lalaki, pinaso niya si Sloane gamit ang kanyang sigarilyo. Wala nang nagawa ang kawawang dalaga kundi ang sumigaw na lang sa sakit habang si Katie naman ay naririnig ang sigaw ng kanyang kaibigan. Sa kabilang banda, tinawagan naman ni Jason ang farm na dapat papasukan ng dalawang dalaga. Dito ay nalaman ni Jason na wala doon ang dalawang babae kaya nagpasya itong umalis upang hanapin sila. Lumipas pa ang ilan araw, inahanda ang dalawang babae para sa kanilang bagong kliyente na parating. Agad tinakpan ng magkapatid ang ulo ng dalawang dalaga habang ang bago nilang kliyente ay naglalakad palapit sa kanila na nakasuot ng maskara. Nang makalapit ang taong nakamaskara, tinanggal ng magkapatid ang takip ng dalawang babae at sumisigaw sila sa takot nang makita ang nakamaskara. Itinuro ng taong nakamaskara si Sloane kaya sa pilitan niya itong ipinasok sa container na silang dalawa lang. Nang matapos ang ligaya, agad pinuntahan ni Katie ang kaibigan upang damayan ito. Sa sobrang tindi ng ginawa ng lalaki kay Sloane ay mas dinamdam niya ito. Samantala nagtungo naman si Jason sa istasyon ng pulis at sinalubong siya ng buwayang pulis na manyakol. Dito ay malalaman natin na hindi lang pala basta pulis si Jason kundi isang FP agent. Ipinaliwanag ni Jason sa manyakol na pulis na nawawala ang kanyang pamangkin at nakatitiyak daw siya na dinukot ito ng kung sino man. Subalit nabanggit ni Jason sa manyakol na pulis na kaya niya nasabing dinukot ang kanyang pamangkin dahil hindi daw ito gumamit ng panibagong code sa huling mensahe sa kanya. Dahil doon ay may nalaman na mahalagang impormasyon ang manyakol na pulis at agad niya itong ipinaalam kay Boris. Nagalit naman si Boris kay Katie dahil nagsinungaling daw ito tungkol sa kanilang secret code. Sa sobrang galit ni Boris, sinabi niya kay Jed na tapusin na ang dalawang babae at itapon ang bangkay ng mga ito.
Habang nag-uusap ang dalawa, palihim naman nakikinig si Katie sa usapan nila Jed at Boris. Samantala nagtungo naman si Jason sa cafe na pinagtambayan ng dalawang dalaga bago sila mawala. Tinanong ni Jason ang may-ari tungkol sa dalawang babae at ipinakita nito ang larawan ng dalawang dalaga. Naalala naman ng may-ari ang dalawang babae at sinabi niya kay Jason ang kulay ng sasakyan na sinakyan nila pagkatapos ay agad na itong umalis. Sa sumunod na araw ipinaalam ni Katie kay Sloane ang tungkol sa plano ng mga kawatan na tapusin sila. Habang nag-uusap ang dalawa, biglang dumating ang mga manyakol at iniwan nila ang may saltik sa ulo na si Mr. Yossi upang bantayan sila. Kinausap naman ni Katie ang lalaki para akitin ito, dahan-dahan siyang lumapit at naghubad sa harap ng manyakol na lalaki. Nang makalapit si Katie sa lalaki, bigla niyang kinagat ang leeg nito dahilan upang mawala ito sa mundo. Matapos noon ay agad tinanggal ng magkaibigan ang kanilang posas at nagtago ang mga ito. Sa kabilang banda patungo naman ang tiwaling pulis sa dalawang dalaga upang tapusin ang mga ito. Pagdating niya sa lugar, nanlaki ang mga mata ng tiwaling pulis matapos niyang makita ang bangkay ng kasamahan na duguan at wala ng buhay. Habang abala sa pangyayari ang pulis, ninakaw ng dalawang babae ang sasakyan ng pulis at mabilis na umalis. Habang nagmamaneho saglit na huminto ang dalawa at nagtinginan pagkatapos ay naisip nila na gumanti sa mga dumukot sa kanila. Nagpunta ang dalawa sa hardware at kumuha sila ng iba't ibang mga gamit at mga armas na magagamit nila sa kanilang paghihiganti. Nang nasa bayaran na sila, tinanong ng dalawa sa matanda kung may kilala ba itong Boris na may kulay blue na sasakyan at kung saan ito nakatira. Agad naman itong itinuro ng matanda. Nagtungo naman si Jason sa insurance ng mga sasakyan at gumawa ito ng kwento na may nakabanggahan daw siyang kulay blue na sasakyan at tinanong niya kung sino ang may-ari nito. Agad naman hinanap ng dalawang matanda ang kanilang record. Samantala nang makauwi si Boris sa kanyang bahay, wala ito kamalay-malay na nag-aabang pala sa kanya ang dalawang babae. Matapos makakuha ng alak, sumigaw si Katie at nang humarap ito ay binato siya ng bola na puno ng pako. Nahilo ang manyakol habang ang dalawa naman ay patuloy lang sa pagbato sa kanya hanggang sa bumagsak na ito. Itinali nila ang lalaki sa lamesa habang si Boris naman ay nagmamakaawa sa dalawa at ibibigay daw niya ang lahat ng pera niya basta buhayin lang daw nila ito. Tinanong naman ng dalawa kung sino ang lalaking nakamaskara ng baboy na bumisita sa kanila. Tumanggi naman magsalita si Boris dahil doon ay nagalit ang dalawa at kinuha nila ang ginawang armas at ipinasok ito sa wet packs ni Boris. Samantala dumating naman si Jason sa bahay ni Boris. Pagpasok niya sa loob, wala na ang dalawang babae at inabutan niya ang duguan na si Boris. Nakarinig siya ng ingay sa labas kaya agad itong tumakbo palabas, subalit hindi niya na ito inabutan at nakaalis na ang dalawang babae. Mabilis na umalis sina Katie at Sloane sa lugar habang si Jason naman ay dinala niya si Boris sa ospital. Makalipas ang ilan sandali, lumapit ang tiwaling pulis kay Jason at sinabi nito na pumanaw na si Boris sa ospital.
Dahil doon ay lalo nag-alala si Jason kaya sinubukan niyang tawagan muli ang cellphone ni Katie. Nang tatawagan niya na ito ay nabigla ang tiwaling pulis dahil tumunog sa bulsa niya ang cellphone ng dalaga kaya agad niyang itinutok ang baril nito kay Jason. Samantala huminto ang dalawang babae sa isang simbahan kung saan dito natin malalaman na ang taong nakamaskara pala ay ang pari sa lugar. Pumasok si Sloane sa simbahan upang harapin ang manyakol na pari, subalit ang hindi alam ng pari ay nasa likod nito si Katie at agad siya nitong pinalo dahilan upang mawalan ito ng malay. Nagmaneho ng napakalayo ang dalawa palayo sa simbahan at nang huminto sila dito natin makikita na nakatali pala sa likod ng sasakyan ang manyakol na pari mula pa sa simbahan kanina. Nagsindi ng sigarilyo si Katie pagkatapos ay binuhusan nila ng gasolina ang mahilig na pari. Matapos noon ay sinunog nila ito at agad na umalis ang dalawang dalaga. Sa kabilang banda si Jason naman ay dinukot ng tiwaling pulis at may nahuli din itong dalawang batang babae. Habang tinatali ng pulis ang mga babae biglang dumating sina Sloane at Katie pagkatapos ay pinalo nila ito kaya agad na bumagsak ang manyakol na pulis. Itinali nila ang pulis at naglaro sila ng isang laro gamit ang isang baril na may isang bala. Nagmakaawa ang pulis sa dalawang babae at nagsorry sa ginawa niya kay Katie subalit agad itong binaril sa ulo ni Katie na ikinamatay niya habang si Jason naman ay walang kaalam-alam sa mga nangyayari. Pinalaya ng dalawang magkaibigan ang dalawang babae at sinabihan nila ang mga ito na pakawalan si Jason at mabilis silang umalis. Tinanong ni Jason kung sino ang pumatay sa pulis subalit hindi nagsalita ang dalawang babae. Sa sumunod na eksena nagtungo ang dalawa sa bahay ng magkapatid at nilagyan din nila ng gamot ang inumin ng matanda kaya nung pag-inom nito ay bigla na lang siyang bumagsak. Dinala nila ang matanda sa basement habang nakatali pagkatapos ipinakita nila sa kanya si Jed na nakatali din. Pinalood nila si Jed at biglang pinalo ang ulo nito gamit ang baseball bat habang ang nanay naman niya ay pinipilit nila itong manood. Patuloy lang ang pagpalo ng dalawang babae sa ulo ni Jed hanggang sa mawala na ito sa mundo habang ang nanay naman niya ay sigaw ng sigaw habang pinapatay sa harap niya ang kanyang anak. Nang matapos sila kay Jed, dinala nila ang matanda kay Lucas na nakatali din sa upuan. Tinanggal nila ang tali ni Lucas pagkatapos ay binigyan nila ito ng baseball bat at inutusan na bugbugin ang matanda. Subalit hindi ito magawa ni Lucas sa kanyang ina kaya binaril siya ni Sloane sa ulo. Matapos noon ay inayos nila ang bangkay ni Lucas para palabasin na nagpakamatay ito at isisi sa kanya ang mga pagpatay na nangyari. Sa sobrang takot ng matanda sinabi niya sa dalawang dalaga na magbibigay ito ng malaking halaga kapalit ng kanyang buhay. Subalit hindi siya pinansin ng dalawa at kinuha ni Katie ang grass cutter at nakakatindig balahibo niyang pinatay ang matanda gamit ito. Sa huling eksena ng pelikula dumating si Jason sa bahay nila Katie upang sunduin ang dalawa at ihatid sa airport para sa kanilang out-of-town trip. Kung nabitin ka sa ating video, mag-follow at subscribe ka na sa aking channel para updated ka sa mga susunod ko pang masasarap na video na parating. Paki-like and share na rin ng ating video para dumami pa tayong mga sibakalero. Ilalagay ko na lang sa pin comment ang title ng ating video. Hanggang sa muli. Paalam!